Saan? Oh, tanawa. Ay, ang galing talaga. Ma. Ma. Hindi ka na pala pusa ngayon. Baka ka na? Ah, di ba, ma? Baka ganyan eh.
Babad mo, papaya.
Ma. Alin, ma? Anong ma? Eh, hindi pwede. Mama, mama, ikaw ha. Hindi. Bawal. Ma. Mama, mama, Pogi. Hindi nga pwedeng lumabas. Hindi. Hindi. Nanawa si Yuki, si Lucky, oh. Ang kulit mo, ha? Yan na, maliwanag na maliwanag. Anong ma? Saan mama mo? Ma, saan? Tawagin mo ulit. Na, be. Saan mama mo? Na.
Namalengke kamo.
Siin? Sugangon ta. Wa man imo. Wa imong mama iya. Wala nga mama mo dito.
Ngayon ka lang maghanap ng mama kung saan Malaki ka na.
Oh, hara ni mo, oh. Oo. Oo. Saan mama mo ay? Saan nga? Saan si mama? Wala mama? Wala dito mama mo?
Ha, walang mama, Pogi.
Umalis mama mo. Andun sa QC mama mo. Nasa QC yung mama ni Pogi. Opo, nasa QC. Huwag nga tawag-tawag mama. Wala nga. Asan ang mama?
Nahilo na ako kimo't sinunod ah. Siin ka gaagto hay? O, gaeumpat ka eumon. Ayan. O, hay. Kaya nababasag yung jalousie. Mama. Sige, Ma. Siin imong mama? Wala. Walang mama dito. Wala. Iniwan. Iniwan ka. Wa ngani iya imong mama. Wala nga imong mama iya. Upo anay. Oh, very good talaga. Pag sinabi upo, ah. Oh, Ma, saan imong mama? Saan imong mama? Wala. Eh, huwag malikot, ah. Huwag ka nang umakyat dito kasi nababasag yung jalousie. Oo. Sukton kita kung tag-ana ka na, bahala ka. Imo, ikaw lang ay iwanan iya dayon. Pangbayad. Oo. Kaya nga. Upo muna, upo. Upo. Upo muna. Papakita ko na mama mo pag uupo ikaw. Ay, humiga. Very good, naghiga na lang. Hindi na upo, higa. Ay, gaoy ka ron? Ginaoy ka? Gininto ka yata eh. Siin kuno imong mama, be? Wa iya. Ha, wa imong mama, bebe? Sa QC man imong mama, boy. Boy, sa QC imong mama, di ba? Gwapo ka, boy, oh. Oh, pogi. Oh.